Magkuan kog terms and conditions, ma'am, ha. Ang atoang due date, ma'am, is every 5. Every 5 ang atong due date. Then ang ato ada yung mag-bill po ta every 5 pod. So pananglitan, ma'am, matauran ka 3 to 5 days man. So unsa taron gani? 11, 12. So kung matauran ka og mga 15 inana, so ang imong bill sa November is 15 to last day of November, November 31, bayaran na nimo siya, ma'am, sa December 5. Unya, sa ana ding December 5, ma'am, nana pod si December ana. O mag-generate na pod si December ana ka.
Kuan na kanang more than na siya sa 1.5 na.
Ah, dili siya, ma'am. Ang imo gyung bayaran ana is si November lang sa gyud. O mo nang mag-generate ang among December, ma'am, sayo tungod kay naa man gud mi 5% nga discount. If ever si December bayaran na nimo for the month of December gapon 1 paingon sa 25, so na kay 5% discount sa imong monthly rate nga gikuha. So muna. Dayon naatay ka na kung magpa-disconnect ta, ma'am, nga naatas napata sa kontrata kay natay kontrata, 2 years na contract. So kung magpa-disconnect ka nga naa pa sa kontrata, so natay bayaran nga termination fee which is 3 times sa imong monthly rate, dayon 2,500, dayon plus 2,500. So ang atong due date, ma'am, is every 5. Naa din tay grace period nga 10 days mo nang 15 to 20, ma'am, muna among tingputol nga adlaw. Disconnection, so muna disconnection, ang disconnection nato, ma'am, is 15. Walay penalty si Parasat, ma'am. Bill generation mo to akong giingon sa imuha nga mag-bill po siya anang 5.
May text ana nga bill na, ma'am, no?
Ah, naa siya reminders, ma'am. Nya pwede ra pud ka nga maghatag ka og ipapirma ta ka karon og email, ma'am, para dadto gyud inyong bill ma-send sa email. Papirmahon ta ka karon. So mo to naka-lock in ta og 2 years contract. Mo to termination fee nga 2 times plus 3 times imong monthly.
Kay in case lang
So kita, ma'am, is naka-lock in man ta, no. If ever gani pila imong kwaon nga monthly rate, ma'am? Okay, 1.5 naa pa, ma'am. So kung 1.5 ang imuhang kwaon, ma'am, 999, 1,000, ma'am. 1.3 ug 1,000. Muna ang sunod anang 1.5.
Kasi kuan na
Ha?
Kasi kuan na.
Kung 1,000, ma'am, ang atoang one ang ano, ang atoang one karon, ma'am, is kaning 999 natay piso power up ani. Mag-add lang kag piso sa imong monthly, which is 1,000, maghimo na siyang 120 Mbps. O mo ni siya ang imong gikuan is katong mga 15, so 250 Mbps na siya, ma'am. So unsa may imuha ni ma'am?
Manawag sa kanan.
Okay, sige. Ah, yes, ma'am. Ayaw na ni apila, mama, kay wala na ni siya nga paapil. Kani lang, ang apil ni kani. Kani lang gid ang wala. Pwede ra ta magpa-upgrade, ma'am, if ever hinayan ta. Nangutana lang ko sa imo downgrade kay namo tay downgrade fee. 250, ma'am. 150, ma'am.
O dili, duha na lang atong contact number, ma'am.
So, sige, 1.5, ma'am. So, kani siyang downgrade fee, ma'am, if, di ba 1.5 man ang imong gikuha. So, kung mau downgrade ka, ma'am, masulod pa kasi imong kontrata mo nang natay bayaran nga 1,000. Ayan, pwede ka maka-downgrade, ma'am, kung wala na ka sa kontrata, wala na kay bayaran ana. Upgrade, ma'am, wala gyud problema, ma'am.
Pila ni ka months ni?
2 years, ma'am. Okay, 2 years. Dayon, kung mo-upgrade ka, ma'am, wala gyud kay bayaran ana. So kani, ma'am, HD box fee conversion, if ever, ma'am, ang inyong TV is walay available slot kato bitong sa inyong luyo sa inyong TV ba mga walay red, yellow and white ang iyang required kay HDMI. So mo na siya, ma'am, nga time nga magbayad ta og HD box conversion, which is 1,000. Pero pwede ra na nimo after na, ma'am, kung wala pa kay sure kung unsa gid inyong cable. Dayon, ma'am, ang atong free is demand. So ang ato din makuha nga channels ana, ma'am, atong makuha nga channels ana, ma'am, is kan walay labot ning mga H na nay mga HD kay ang among free diri kutob ang imuha, ma'am, gikan diha, except lang aning mga HD. So reconnection fee. If ever, ma'am, nga maputlan mo, unya moabot na mo og 3 months na anatay 500 nga reconnection fee. Kung moabot na yung taog 1,000, ma'am, nga dili pa gid mo makabalik, mobalik mo after 1 month na mo din ang nanatay 1,000. So, so mani reactivation of fee. Oh, mo to siya, ma'am, reconnection reactivation fee. Full devices. Ang atong mga devices, ma'am, is free of use nga gi-deliver ni Parasat. Wala mo gibayaran ana, installation ra gid inyong bayaran nga 1,500. So if ever, ma'am, nga na maguba siya or mawala or ma-damage na atay bayaran mga ang kanang mga devices, ma'am, is naa na siya mga corresponding amounts naa na siya diri, ma'am.
So ato lang gid siyang ampingan. Gawas lang gid, ma'am, kung na dili lang siya mugana nga wala siya naunsa, pwede ra gid nimo ilis ana, like sa ang naa sa mo diri sa office, ma'am, pwede mi ana cable, remote, power supply, mga ingana na, ma'am. Pero pag moabot na ganita sa modem, paadtuan na gid mo technician ana kasi technician na ang mo ayo. So drop line. So mo to siya, ma'am, gikan sa mong box paingon sa inyong balay natay 200 meters nga free. If ever gani, ma'am, nga mulagpas mo og 200 meters, naa dayon tay 10 pesos nga per meter, ma'am. So, pero duol-duol ra man to inyo ha, gitan-aw man to namo. So mo to, ma'am, ang atong installation fee is 1,500. Sa man isa, tenants deposit. So wala na mo ani, ma'am, kay if ever tenants mo muna nang natay tenants deposit nga 2,500. So dili man mo tenants. So maora to, ma'am, naa kay pangutana, ma'am? Paabot na lang din kani ma'am, ha, kay tawagon lang kaniya dayon.
Ang 10 meters, isa ana.